Araw mga katsapa. Ako nga pala si Thor Martinez, presidente ng One Chapa Sauyo Chapter. Ngayong araw, magsasagawa tayo ng libreng sakay para sa ating mga mahal na pasaheros. At sila nga pala mga kasama, makakasama natin. Ang Vice President, Kuya Roger Bill, at ang ating Tres, Radmil Unyesa, saka si Lijelam Pacquiao, ang ating liaison, saka si Rogelio Rivera, ang ating Task Force Commander. Saka isa pang liaison si Robert Centino. Tara mga kasama, hatid na natin ang ating mga pasahero. Samahan niyo po kami.
Tara na. Si Kuya Roger Neil.
Kaway-kaway tayo. Tayo ay gagawa ng magandang gawain para tayo makatulong sa mga pasahero natin.
Okay, thank you Kuya.
Okay.
Ayan po si Gigilan Pacquiao.
Saya kasi hindi nagbabayad.
Sabi niyo po sa palibre sakay ng One Chapa po. Ingat po sa biyahe, ma'am. Paki-subscribe na po YouTube channel namin, ma'am. Salamat po.
Thank you po.
Ah, sir, ano pong masasabi niyo, sir, sa palibre sakay ng One Chapa po?
Ay, laking bagay sa akin yan kasi alam mo naman, dami tayong mga apo at pinapakain. Maraming salamat.
Po, ingat kayo sa biyahe, sir.
Libreng sakay po to.
Wait lang po, ah.
Ah, libreng sakay ng One Chapa.
Sir, ano masasabi niyo po sa palibre sakay ng One Chapa?
Okay. Go, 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 go. Libreng sakay yan, sir.
Sir, anong masasabi niyo po sa palibre sakay ng One Chapa po? Ah, okay. Paki-subscribe na lang po yung aming YouTube channel.
Ma'am, libre sakay po yan, ma'am.
Ayun guys, ah, hello, good morning po. So nandito po yung kasama natin, One Chapa. Ah, sila po yung mga kasama natin dito na nanglilibre po ng pa- pamasahe ng ating mga pasahero dito sa West Fairview Toda Association. Ah, sila sila po ang mga member ng One Chapa po. Ah, kuya, shout out po kayo, kuya.
Kay Chris, Chris Duterte.
Yes, yes po. Sige po. Ah, dito. Ikaw pare, ano masasabi mo sa ginagawa nyo?
Pala si Major General Junior Task Force Commander ng Bravo. Panchapa po lamang, mga kasama.
Yes po.
Salamat sa Chapa.
Yes po. Salamat po. Kuya, ikaw, kuya.
Magandang araw mga katropa. Ako po ang uh, treasurer ng uh, uh, Sauyo Chapter ng One Chapa. Ako po yung nagpapasalamat sa kapunuan po ng West Fairview Toda sa kanilang pagtulong na maghandog po ng libre sakay ang uh, One Chapa sa barangay na ito. Kaya uh, kailangan po namin kayo mag-like at uh, mag-subscribe sa aming pong YouTube channel, One Chapa. Uh, paki-like at uh, subscribe. Maraming salamat po.
Ah, okay po. Marami pong salamat po sa inyong lahat.